Hello mga mima, for today's video ay magluluto ako ng tuway mga mi. Tapos meron ako dito mga ano, ito yung ating mga rekado. Meron akong uh, bawang, sibu uh, sibuyas, bawang, tapos meron akong ano ito, ano nga, luya, tapos meron akong kakarampot na kamatis mga mi. Tapos andito yung ating ano, uh, spring onion mga mima, ito ang kanyang dahon mga mi. At syempre andito yung ating mantika at uh, toyo manti, mga mi, mima. At syempre mga mima, ito na yung pangmalakasan nating kawali, no? At isasalang na natin. Ayan. Painitin lang natin. Tapos lagyan natin ng mantika mamaya. Ayan mga mi, nalagyan ko na ng mantika yung ating kawali at mainit na nga. At ilalagay na natin itong ating mga rekado. Ilapit mo dito man. Ayan, unahin natin itong ating bawang. Tapos itong ating sibuyas. Itong ating luya. Halu-haluin lang natin. At isusunod na natin itong ating kamatis. Gigisahin ko lang muna ito siya mga mima. Hanggang sa maging okay na, no? Ayan mga mima, okay na to. At ilalagay na natin itong ating tuway, no? Ayan, lapit mo dito man. Ayan. Halu-haluin lang natin. Lagyan natin ng toyo. At iba pang pangpalasa mga mi. Ayan mga mi, takpan ko lang muna ito at balikan natin mamaya. Ayan mga mi, balikan natin itong ating naluto. Wow. Ayan. Ilalagay na natin itong ating dahon ng sibuyas. Halo-haloin ko lang. Ilapit mo dito man. Ayan o. Masarap na yan mga mi. Halo-haloin lang natin. At ilalagay natin ito, natin ito mga mi. Wow. Lagyan natin ito mga mi. Para pangpasarap talaga.
Ayan, okay na yan, Mal. Ilayo mo na dun. Halo-haloin ko lang ito mga mima. Ayan, takpan lang natin at babalikan natin mamaya. Kunting kulo na lang ito mga mi at maluluto na, no? Ayan. Ayan mga mi, balikan natin ito yung ating niluluto. Ayan, okay na. Ayan mga mima. Halo-haloin natin. Luto na to. Ayan man, i-ano mo na dun. Ilayo mo. Tikman natin. At okay na yung lasa mga mima, no? Ayan, luto na to mga mima at hanggang dito na lang yung video ko na ito. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta sa akin. At kung napatapos ninyo yung video ko na to, please paki-like and share naman po at uh, mag-comment kayo mga mima. Sa mga hindi pa nakapag-follow sa akin, follow nyo na ako sa mga mi. Ayan, maraming maraming salamat po at ingat-ingat tayo palagi. Bye-bye. Okay na yun.